Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ay ibabahagi naman natin sa inyo ang mga bagay o gamit mo na pwedeng-pwedeng gamitin sa iyo upang ikaw ay magawan ng masama, kagaya lamang po ng kulam, gayuma, or ano paman. Okay? So itong mga bagay na ito ay mahalagang dapat mong pakaingatan upang maiwasan mong makulam, barang, or kaya naman kahit anong uri ng mahika na maaring gawin ng tao sa iyo. Unang-una dito ay ang iyong kumpletong pangalan. Kumpletong pangalan. So, huwag mo basta ibigay kung kani-kanino ang iyong kumpletong pangalan dahil isa ito sa mga sangkap ng itim na mahika. Ganon din ang iyong kapanganakan. Ingatan mo rin ito dahil maaari din itong magamit. Higit lalo ang ating buhok. Ang ating mga buhok ay pwedeng-pwedeng gamitin sa anumang uri ng salamangka. Kaya kahit ilang hibla lamang ng iyong buhok ay pwedeng-pwede ka nang makulam. Isa rin dito ang ating mga laway. Ang ating laway, pawis at ating dugo. So pwedeng-pwede po yung gamitin la upang ikaw ay bigyan ng sakit, upang ikaw ay bigyan ng kamalasan. Maliban po dito, kasama rin po dito ang ating mga kuko. Ang ating mga kuko na pinagupitan ay pwedeng-pwede din po itong magamit upang ikaw ay bigyan ng black magic, upang ikaw ay bigyan ng sakit, or upang ikaw ay paglaruan, lalo na sa mga taong alam mo namang wala ka namang ginagawa sa kanila, pero punong-puno ng inggit ang kanilang mga katawan. Kaya ito po ang mga talagang numero unong sangkap, numero unong sangkap ng mga pangkukulam, barang, gayuma, or anumang uri ng salamangka. Kaya ingatan po ninyo ito, huwag po kayong basta-basta magbigay ng mga detalyeng ito sa mga tao, lalo na't hindi mo kilala, hindi mo sila lubusang kilala.